Ayan, dyan lang siya.
Ayan yung crush mo.
Excuse me po.
Pakiligin po natin si Renzo. Papugiin mo natin.
Ayan, nandito kami ngayon sa pwesto ni Neneng B kaTechRam. Yung pong sumikat na na-interview po ni Ma'am Ate Tony.
Kilalagyo.
Kumain ka na.
Gamit ko sa school.
Hindi ko
Ha?
Wala na daw brief, bibili daw siya.
Sige, pili ka na kuya.
Pwede daw ba to? Favorite niyang hero.
Superman.
Ayun, maganda yung laruan na yun. Ito yung
Ah, cactus.
pwede mag-react siya dyan.
Hello. Pangalan po niyo ate?
Ate na ako magtatanong.
Pangalan? Ina? Rina. Thank you.
Mga wholesale. Doon po, dito lang.
Thank you.
Thank you.
Sino nakakilala kay Kuya?
Ako, ikaw.
Ay, <laughs> ginulat naman ako.
Ano kita?
Pangalan po niyo? Ate Jeneline, thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you, ma'am. Saan po dito?
Wala si ate.
Wala siya.
Sayang, papakyawin namin sana yung ano,
Bibili na nga ako. Dito ito kaso wala pa.
Sayang.
lalo na kaTechRam mo.
Oo, <laughs> siyempre.
Sayang. Si Sam bibili ko mamaya
Thank you.
Okay. Try nyo na lang siya dyan.
ng mga... Saan?
Daw dyan, kung meron sila. Okay.
Ibig sabihin si Ate Jeneline, isa sa mga unang ano natin. Thank you.
Ito yung Magna.
Ano, nung bata pa siya.
Bata pa naman din. <laughs> Thank you, ate.
<laughs> Saan, ma'am? Dito, diretso?
Ah.
Diretso, te.
Ayun, diretso.
Yes, sir. Pili lang.
<laughs>
Shout out!
Ayan, hello. Thank you. Ay, sorry po. Ay, hello. Kumusta po?
Lawero, kano ba sa Una kayo, yung pangmotor niyo.
Pag ano, maliit, 20.
Ere lang, walang Irving.
Ayan, yung malaki at maliit, iba-iba yung price. Yung malaki, 50 daw, 10 pesos daw yung maliit.
Sa Kuragi, oh. May buntot.
Oh.
Ano yung buntot?
Ay, si Luffy. Ay, si Zoro.
Wala ba si One Piece dyan? Ay, si ano?
Ito, si Yusuf. Ay, si Yusuf.
Ah, yung pinakabago sa ano.
Ito, si ano?
Gojo.
Gojo. Pinakamalakas na sorcerer. Andiyan ba si ano, yung Ferrari? <laughs> Si Nico.
Parang hindi yun. Ay, si All Might.
Ito, eh, meron ng ano eh.
Ikaw, kuya.
Si One Punch Man.
Okay na.
Kalbo. Saan ko nakakita ng kalbo?
Ah, si Wolverman. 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 Usad, usad.
Iniisip ko si Ramson eh. <laughs>
Hanap natin yung mga ano natin. Kuha sila pa.
Natututong magko-cutex yun. Ah, ito yung mga ano niya, sticker-sticker.
Mura-mura lang dito eh.
Tignan natin.
Sige, hanap tayo. Gusto ko yung ano eh, yung stamp-stamp na isa-isa.
Stamp, stamp. Ah, ito din. 168 po kami ngayon. 168. Sana dito meron na sir. Wait lang.
Wala pa rinig ah.
Nasaan?
Ibang building ba yun?
Ah.
Tapos sa third floor.
Terno dito, yung parang
Ah, yun.
Sige. Sa kabilang ano daw, kabilang mall.
Building.
168 din yan.
Anong?
Ah, mall 2. Yes, let's go.
Okay, thank you, ma'am. Sana. Ano, sa dulo ba?
Hindi lang, kabilang building. Siguro mag-exit tayo dyan. Yung mall 2. Mall 1 2.
Ah, sige. Ayan, si ate.
Hindi lang pala konti. So, binigyan natin yung Crocs na yun.
Hello.
Ay, bili po natin Crocs na yun tayo. Lagay po natin sa office. Souvenir.
Mamaya balikan natin.
Bilhin po kaya natin yung Crocs doon tayo. Pwede po kaya bilhin yan. Ayun yung labo.
Sino susuot? Ikaw.
Pwede po yung higaan tayo.
Ha?
Pwede ba ko? Pwede kayo kasi ako doon.
Ay, hello po.
Kumusta? Uy, si Kuya Dave.
Kumusta po?
Hi, Kuya Dave. Kumusta po? Laki na ni Kuya Dave, ha?
Ah, po. Thank you po.
Pwede pa picture?
Ayan, picture daw kayo, kuya.
Pero napanood kita lagi.
Picture.
Sama po kayo, sir.
Ay, sorry.
Thank you.
Thank you po. Thank you.
Nakita ko siya ng ganyan.
Saan po kayo niyan?
Ha? Taga Palawan po ako.
Saan po? Ah.
Puerto Princesa po.
Shoutout po sa taga Palawan.
Kaya thank you. Shout out sa Puerto Princesa. Nakita ko na si KaTechRam.
<laughs> Thank you po. Ingat.
Aris?
Ay, Barbie.
Gagawin ka. Makakasal ka na bukas.
<laughs> Oh no.
Ito mas bagay sa yung white boy. Mas maganda yung ano. Alam mo yan.
Puti.
Ako sa bagay yung white na kuya.
I know.
Why, ma'am? Sa Quiapo.
Di Quiapo.
Ano po kaTechRam, nahirapan po kaming humanap po nung supplier po nung ano. Nakaikot na po kami sa TV Mall, 168. Paano? Let's go. Sa oras.
No, tara, sayang yung oras. Time is clicking. Clicking and running pala. Hindi ba po? Pagka po, ano, thank you po. Ingat. Ah, sorry kuya. Nako, nagkagulo. Nagkagulo sa ano, malaking tsinelas.
Nagkaroon na po ako ng takot ngayong mapalo ng tsinelas.
<laughs>
Ngayon lang po ako nagkaroon ng takot mapalo ng tsinelas. Ganito kalaki.
Oh, gusto mo palo yung tsinelas ko? Paluan tayo ito, paluan. Tsinelas.
Oh, yung baby.
May black pa siya doon. Kasi lahat ng paa.
Pwede rin ano, helmet. <laughs> Kung magdadrive ka.
Yan, lagyan ng gulong.
Gusto mo ba tsinelas tayo?
Hindi, nagpahanap ako ng sukat kong tsinelas yung ano.
Sa size mo.
Sana meron.
Yung sa nanyang, sir. Ano, may nanyang pa ba tayo? Anong size? Anong size niyo, sir?
Sana, ay, maliit talaga.
Ah, maliit. Maliit?
Maliit nga yung tsinelas mo, nakalabas ang daliri mo.
Oo nga eh. Kaya po, 11 sana. Nasaan?
Palitan mo na para mabigyan mo ng bago.
Magkano po dito? Pa? 50 po lahat? Oh, 50.
Hindi, dati siya 180 talaga.
Gusto ko yung ganun kasi nga matagal, ano, matagal masira.
Sa mga Crocs po magkano? Sa mga Crocs po magkano?
Mga yung may mga design.
Hindi po, ito po.
Ito, 150 lang to. Ito, 150 lang din to.
Ito, maganda ito.
Ang tagal masira niyan, Tito Jun. Nakadalawang ganito na ako, beach walk. Nakadalawang beach walk na ako, yung ganyan hindi pa nagagasgasan. Oo. Kaso wala talagang ano eh. Size 12.
Yes, sir.
43 po, 43.
Oh, ganyan talaga siya.
Mag-try ka muna nito.
Ganyan talaga kamahal.
Okay, lahat yan, ma. Ito kaya, maganda rin to.
Wala daw po yung ganito. Para
Wala nang ano to eh. Maliit.
Baka may makuha na no kayong size 12, ate.
11 na sa ganyan.
Wala talaga.
Size 14 ito eh. Malaki na siya.
Ay!
Napakagandang tsinelas nito, kaTechRam, kaso talagang...
Sige, boss. Sir, 300.
Oh, papakita ko sa kanya.
Ay, sorry.
Maliit kasi to sa akin, oh.
Pasample lang ko lang para ano.
Oh.
Mas matibay pa yun sa nilagay ng Kuya, ito daw sa kanya.
Sige po.
11.
Ben naman.
Ito po si Raven kaya eh.
Isa ano kuya? Mga kano po isang maliit?
Ano pa?
80 po.
Hindi.
Ano nila si Raven?
Sagad na po namin sa 200.
200 po. Pero may 200 po. Ito, utang ako 200.
Kasya ba yung kay Benben?
Apo.
Malaki pa yata ng konti. Yung
Wala ko pa.
Or malaki yan?
sumunod pa po dyan. Parang
Sumunod ito kuya.
26. Ilang taon na po ba siya?
alanganin nga yun eh. 1.5 po.
Malaki na to, sir. Pang 3 years old na nga to eh.
Pang 3 years old na pala yan, kuya.
Pero malaki pa ang Raven.
Malaki ni Raven.
Lalapad.
Gusto mo naman ito. Ito 29.
Tama, malaki na po yun. Ito lang po yata.
O yun kasi pang 3 years old na kasi.
Wala pa daw kasi.
Lao. Sagutin mo na. Sir, sagutin mo sir. Baka di sagot. Ah, lao. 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 Ito na kuya.
Bayaran niya na po.
Kuya, mag-CR lang ako. Nasaan yung CR? Mag-iilang ako.
Power on. Bluetooth mode. Bluetooth connected.
Thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you. Ingat.
Po kayo sa Gallery Unit Premium Computerized Item kung saan sa halagang 499 lang may computerized glass
Ah, meron ba doon?
case at wiper.
Ah, yung ano, si Neneng B.
Maraming salamat po.
Saan ba?
Kayo
Sa likod.
Sa luma. Sa luma yun eh. Sa lumang Isetann. Parang malapit dito yun eh.
Yung ah, malapit dito. Parang Isetann Manila yung maliit.
Ay, wait. Ano yun sa Carriedo? Carriedo.
Hindi ba sa atin?
Hindi. Medyo malapit doon.
Doon? Saan natin?
Pero pwede mo paano kay kuya? Yung lumang Isetann, sabihin mo.
Doon ba si Neneng B? Hindi, kunin na muna natin damit. Para mailagay na sa sasakyan o...
Mauna si Neneng B.
Ah, gano'n. Saan natin sasabihin?
Ayun, tanong mo kay kuya. Alam niya yan, panigurado.
Kaya saan ba si Neneng B, kuya? Carriedo.
Carriedo nga.
Carriedo. Ano na po yun, tay?
Na?
Samahan niyo po.
Bali, pilan? Ilanan ba to?
Carriedo na lang kami, boss. Magkano po?
Neneng B daw.
20 isa.
Sakto, sakto.
Kuya, magkano? Kaya po.
Thank you, ma'am.
20, sige, later.
Cellphone.
Cellphone?
Cellphone ko. Ay, ito. Iniisip ko yung cellphone ko nasa, hindi ko makita eh.
Mm-hmm. Hindi nagbabago yung tao dito. Parami pa rin ng parami.
Bayad po, dalawa po. Bayad po. Nakaabot ako ng bayad. Dalawa niya. Galing talaga.
Yung ano lang, yung...
Ay! Nana ka.
Wait lang, wait lang. Pagka nakaharap mo yung crush mo, nasasabihin mo. Akala ko crush mo.
Siya po yun! Ganun siya po yun! Yan naman, nabubulol nga eh.
Ah.
<laughs>
Okay, ano yung gusto mo sabihin kay Neneng B?
Ma'am, saan po daw kayo sa Quiapo?
Ay, sa my church.
Saan po sa Ay, church mismo.
Opo.
Kanya dadaan natin, mama. Okay lang po.
Ano ba?
Sarado kasi.
Ano nga sasabihin mo sa crush mo pagka nakita mo? Sabihin niya, "Hello, Renzo."
Kinikilig ko. Papa-shoutout ka namin, ma'am.
<laughs> Sabi mo kanina.
Ba't ka namumula?
Kanina di ba kuya? Kanina.
Kaya no, naisip ko si Neneng B.
Sinabi ah.
O sige, kakausapin ko siya para sa'yo.
Papa-shoutout ka na, papa-shoutout ka namin.
Napapaisip tuloy si Renzo.
Hindi naman price yun.
<laughs> Para sulit yung luwas mo dito, ma'am.
Oo. Siguro kaya yun ang inaantay ko. Sabi ko kasi ko sa isip na ka pupunta. Kaya nagusa, sama daw siya sa Turo mo yan. Oo, yan sinabi. Sinabi. Ito, ganito yung kailangan natin sa bahay ito. Marami tayo eh.
Lumalaban na rin, lumalaban na rito din ito.
Ah, marami akong Ganun-ganon lang, alauna na.
Saan ko na malaman dito? Kuya, yung ate lumalaban yung
Layo na baktas-baktasan na to.
Sa gilid, no? Ayun, no?
Oh, pag mag-jeep ka, ikot pa.
Ito, ako sa likod.
lumalaban ng
Pa-highlights tayo, pa-highlights.
Kaya papakulay ko ito eh.
Pa-highlights tayo yung puti.
Sa Neneng A, Neneng A.
Order tayo ng hotdog nung crush mo.
Hindi makakalimutan ni Renzo eh.
Todo kilig si Dave dahil sa ano mo.
Huwag kang mag-alala, susuportahan ka namin mamaya, ha?
Matitikman natin yung hotdog nung crush mo.
Ano ba pala dahil meron ka ng ano, palayag.
Tumba.
Ayan o. Ano ba?
Basta yung una kong luwas na akong nag-drive.
Dugay kay nawa.
Nag-drive ka dito.
Kay trabaho rin.
Eh, nagko-concentrate kasi Renzo. Kalmahin niya muna.
Kasi yun, nakagumita ka.
Iniisip pa niya yung sasabihin niya.
Hindi Renzo, no, naninibago ako eh.
Kaya nga eh.
Hindi ko maano eh, hindi ko mawari yung ngiti eh. Sobra sa'yo eh.
Kalmahan mo lang Renzo mamaya.
Baka mabulol-bulol ka eh.
Eh, lakas ang kabog oh. Lakas ang kabog.
Bebelo lang, konti-konti lang.
Go Renzo! Go Renzo!
Baka i-concentrate.
Ito yung buhok para ano.
Lawayan mo, lawayan mo.
Kaya mabuhay na kayo na sa mga katabang ay mabuhay.
Oo, niya mo uli. Ingon lagi ako.
Maulay.
Ingon lagi ko ni Libanon ako ron gikan sa diri di ba ka na magdisco. Kaya ambot lang, tuway lang.
Kay mga katabang sa una, witness na ako sana kay na may sakyanan maharang saan pa mag-parking.
Oo. Oo.
Kaya mo eh.
Laya ni mo uli.
Parang alam ko lugar na.
Dilim naman daw.
Kung pinto di ba, tay?
Sa kakalapas lang natin, kuya.
Di ba doon po yan? Dito tayo dumadaan pag uwi.
Oo, palabas.
Pagpalabas ba? Pagpauwi.
Dito nga.
Padala mag-driver.
Tinuod ko akong katabang, napahuli ko sa Mga user kay usahay may kason laki diri.
Dumaan din kami dito rin, naghahanap kami ng mga gamit sa bahay.
Ilaw po. Ilaw.
Iho.
Usahay kasagaran gyud og board.
Kamamahal naman ng mga.
Di mo mo makita gyud og kanang dili kay mo lakaw sa usahay makita ko sa day off lang. Kasi mo kung may mahitabo nimo. Layo ako sikat.
Masakli ako na po ba kayo?
Ah, may sukli na ba tayo?
Wala po. Wala.
Wala pa po. 10. Kuya, may barya ako dito natin.
Wala nga ako.
Ano po ang press?
Baka malaglag ako. 5 minutes na.
Ay, 20. Kuya, 20 pala to.
Walang barya.
May 10 ka.
Wala barya dito.
Kay hindi diri dito ay parang nagbuto ko kuan. Ngani kung ngani sa bayaw, hindi ka kaginawa.
Meron dito.
Ano yun, maraming tao na yun, no?
Grabe jud to. Muduot.
Init yun.
Marami daw.
Jud ka kaginawa.
Okay na bumibili pala sa kanya, no?
Kay makaluto ko kuno itlog sa gawas.
Ayan na so!
Karon init
Ayun na si...
So, ayan na so!
naman kay dito no.
Ayan na, makikita mo.
Oh, ayan na so!
Ayan, dyan lang siya.
Ayan yung grass mo.
Ah, tara, tara, baba.
Excuse me po.
Thank you.
Ayan na so, ito, ayan na so!
Go, Red!
Go, Red! Pakiligin po natin si Renzo. Pogi, papugiin mo natin. Papugiin mo na.
Maingay pala, no? Maingay. Nasaan ba siya?
Ayun po yata.
Wala. Parang wala siya.
Oh, nanghinayang. Nalungkot. Wala siya.
Wala, nako, malungkot si Renzo.
Kuya Renzo, sorry.
Okay lang yan, Renzo.
Ayan, nandito kami ngayon sa pwestuhan ni Neneng B kaTechRam. Yung pong sumikat na na-interview po ni Ma'am Ate Tony.
Si Neneng C lang yun nandyan.
Oh, Neneng C.
Wala si Neneng.
Sir, pwede magtanong, darating ba si Neneng B? Wala. Mamaya. Thank you. Mamaya daw. Renzo, sorry. Paano? Punta tayo ng ano?
Hindi, sa Quiapo. City Plaza.
Hi. Hello.
Picture po.
Okay.
Tayo, dali. Ay, Kuya Dave.
Ayan. Ah, tara. Tayo na. Eh, Tito John, dito. It's dito.
Sabi ko kayo yan eh.
FB.
Laguna po.
Thank you, thank you, thank you. Ingat po kayo. Pupuntahan nyo sana namin si Neneng B.
Wala nga.
Crush po ni Kuya Renzo. Thank you. Bye. Ingat po. Ganyan lang, no? Napakasimple lang. Nalungkot to.
Sayang. Okay lang yan, Enzo. Okay lang. Next time, next time. Papa-appointment tayo.
Ano, tuloy tayo sa ano?
City Plaza.
City Plaza.
O, malayo pa ba dito yung Quiapo?
Eh, tutuusin, diretso lang nito yun eh.
Tara. Dito na lang tayo sa City.
Pero mas maganda kung ano, magsasakyan na lang.
Lang yan. Ere mo!
Ay, kung wala laman.